Ganyan, oh.
Okay.
Tara, tara daw. Hello, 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 hello. Ayan, hindi nila na-record kanina, kaya pupunta ulit tayo dyan.
Kita nga raw.
Hello, narito po kami sa Fort Feet. Ayan, halika ka, halika na, baby. Halika na, dito tayo.
Halika, dali.
Ayan, sure na po yan. Ayan.
Oo, oo, oo. Nagpapatod, mababasa. Mababasa. Kaya, may kabayo.
Hello.
May kabayo.
Natay sabot.
Matay, matay. Hello ka, hello.
Ay, hindi. Ayan, oh.
Oh. Meron?
Ay nga po, naglalaro po kaming magkakababata. Ayan. Kung ano po ang gawa namin sa irigasyon noon, ganun din ang gagawin namin ngayon dito. Ayan.
Adda si daw. Isu agkasada.
Hindi kayo nakakuha.
Ni, tamo. Kaya.
Naka-on. Naka-on siya.
Hindi makita? Hindi kayo man hindi nga nakita nga nakakuha kayo, live kayo. Kita? Ni Selma.
Kabali mo, tata.
Maparehas tayo kaya mo laan nga naka
Oo, kasi pag naliligo talaga ng kwan.
Pero
Kaya yun nga po, Kamamang TV, ang inyong lingkod. Paminsan-minsan po tayo dito po sa reunion. Yung iba po kasi hindi nagdala ng kanilang pagbihisan. Yung po mga lalaki nandun, nagtotoma sila, ayan. Mga babae naman po na hindi nakapangpaligo na. Ito nga po, umalis na po kami dun sa swimming pool at kami po ay medyo maliligo na dun sa ating ano. Kunin mo yung damit ko doon. At ito po, wag na po tayong mahiya kung ganyan ang ating binti. Pakialam nila, ano. Ayun nga po, papunta na po kami doon at medyo meron din konti-konting inom-inom sila doon, pero kami hindi naman kami uminom. Kaya ito nga po, Kamamang TV. Ayan.
Ayan. Maluwag po itong kanilang resort. Ayan. At salamat naman at na-free po ako sa aking. Ayan nga po, Kamamang TV. Ayan. Ito, medyo ano po dito ngayon. Thank you, thank you so much. Thank you so much sa inyo lahat. Sa panonood. Thank you. God bless us.